Bang ang mga pusa ay napakaswerte ngayong 2024? Ang susi sa swerte ay walang iba kundi ang pusa. Kaya naman kung ikaw ay nahihilig o talagang mahilig sa pag-aalaga ng pusa, ramdam nyo ang kagaanan ng buhay sapagkat ang swerte ay nasa iyong tahanan. Kaya kabilang ka ba sa mahilig sa pusa? O di naman kaya mayroong dumaan sa bahay mo at inampun mo ito? Alam mo bang ang pag-aampon ng pusa ay nagbibigay ng biyaya? Kaya niya napiling puntahan ang tahanan niyo sapagkat ramdam niya na ang swerte ay mapapasayo. Lalo pa kung ang pusang dumaan sa tahanan mo ay inalagaan at minahal mo. Marami kasing swerte ang nabibigay ang pusa. At iisa-isahin natin ang mga swerteng ibinibigay ng pag-aalaga ng pusa. Lalo pa nga kung ang pusa na yan ay minahal at inalagaan mo. Umpisahan natin sa pusa na palaging nakadikit sa'yo sa tuwing uuwi ka ng bahay mo. Alam mo bang ang mga pusa ay malakas ang kanilang pakiramdam? Kaya sila dikit ng dikit sa'yo sapagkat nararamdaman nila na may blessing at biyayang paparating sa buhay mo. Malakas ang pakiramdam ng mga pusa na yan. Ramdam nila kung ang kanilang amo ay magkakapera o kaya naman ay magkakaroon ng blessing o biyaya. At hindi naman nagkakamali ang pusa. Kapag dumidikit sila sa iyo, bigla na lang may kakatok sa tahanan mo at magbibigay ng blessing at biyaya sa iyo. Kung hindi naman blessing o biyaya, pagdating naman sa trabaho, magiging successful ang mga taong mahilig mag-alaga ng pusa. Kahit anong pagsisimikap mo, nagkakaroon ito ng bunga. Kapag ikaw ay merong promotion, unti-unti itong nanggaganap sa buhay mo. Kasi nga, mahilig ka sa pusa. Ang mga pusa ay nagbibigay ng blessing at biyaya sa mga boss nila o sa mga taong nag-aalaga sa kanila. Ang mga pusa kasi ay isang halimbawa ng positibong elemento. At alam mo ba ang mga positibong elemento na yan? Ang mga positibong elemento na yan ay nagbibigay ng blessing sa ating mga buhay. Nagtatanggal sila ng mga negative energy, kaya't walang malas na pusa. Maraming nagsasabing ang itim na pusa ay malas lalo na at humarang ito sa daraanan mo. Walang katotohanan ang bagay na yan. Ang mga itim na pusa ay nagbibigay proteksyon, kaya sila humaharang sa dinadaanan mo sapagkat binibigyan ka nila ng babala na maaaring may panganib na darating sa buhay mo kung tutuloy ka sa lakad na yon. Kaya ang itim na pusa na haharang sa daanan mo ay nagbibigay ng babala. Pakinggan mo ito dahil proteksyon ang ibinibigay nila, lalo na sa kanilang amo, lalo na't mahal na mahal nila ang kanilang amo at ayaw nilang may mangyaring anumang bagay sa kanila. Kaya sa daanan, mag-ingat kapag may itim na pusang nakasalubong.
Sa tahanan naman, ang mga pusa na yan kapag nakahiga na nakatihaya at hinimas mo ang kanilang mga tiyan, pwede kang bumulong ng iyong kahilingan. Ang pagbulong mo ng kahilingan sa pusa na yan ay maaaring maisakatuparan. Pagkatapos mong bumulong ng iyong mga kahilingan, ay maaari kang kumuha ng isang balahibo ng pusa na yan at ilagay mo sa pulang tela. Ang paglalagay ng balahibo ng pusa sa pulang tela o kaya naman ay pulang pouch o pulang lalagyanan ay magiging dahilan upang ang swerte ay kumapit sa iyong buhay. Mapaanong kulay man yan, kahit itim na pusa, pwede mong gawin ang bagay na to sapagkat swerte po ang lahat ng uri ng pusa. Mapaitim o kahit ano pang kulay ng pusa na yan ay tiyak ko sa iyong swerte sapagkat ang mga itim na pusa ay nagbibigay ng proteksyon lalo na sa kanilang mga amo. Minamahal nila ang kanilang amo lalo na't minamahal din sila nito. Kapag inalagaan mong mabuti ang mga pusa na yan, iba